Ay, nakikita pala ako eh. No. Nagigitara pala siya. Saan galing po yung gitara na yan, Nay? Galing ba yun sa... Ah! Oh. Hello. Kaibigan mo, kuya?
Anak po ng ano?
Ah! Meron pa palang mas ano. Meron pa po palang mas... Hindi masabi-sabi, meron pa po palang mas matanda. Ay, Kuya Bin, dito na. May bisita ka, kuya. Kasi bago ko daw ihatid, gusto niya bisitahin ka muna. Si Kuya Bin, di ba, alis na bukas. Gusto niya mabisita ka muna bago ano. God bless, kuya.
Hoy, alas kayo dyan muna.
Ang cute pa ako sa'yo ah.
Kumuha ka ng dyan mo kayo. Diyan ka.
Eh, tara, kuya, magmerienda muna tayo. May ano po eh.
Puro sahod eh. Kasi eh.
Binigay po ni kuya yung listahan po ng mga nagabot po ng ano, Nay.
Opo, andyan.
Uy! Ikaw! Pasok na eh. Ikaw, nagpasama kang uwi na daw po kasi sa Davao, Nay. Eh, bago daw po siya umuwi, gusto po niya ano.
Kaya, pa ano nga ng chord. Ah, may kanta kang ano? Hello, hello.
Wala akong magawa eh. Practice, practice lang. Mamaya, review.
Hmm?
May exam ako mamaya ay bukas.
Aalis na daw si Kuya Bin mo bukas eh.
Pinag-chat pala siya sa akin. Sabi ko wala akong data.
Ah.
Yun pala, ano siya, akala niya ano, umalis na raw ako. Umalis na raw kami.
Siguro mas maganda. Ba't di mo pala inano to?
Wala ko nga pala eh.
Kuya Bin, bigay mo sa mga bata.
Oh, sila.
Hmm.
Wala na sa spaghetti.
Hmm.
Kuya, kuya.
Yan po yung ano kaTechRam. Ito po yung nagsisilbing kama po ni Kuya. Ito, bigay mo sa kanila. Oh, kuha na kayo. Bigyan mo sila. Tabi mo si Nanay, Kuya Bin, dito.
Cuba yung mic tay.
Ah, po. Thank you, Kuya. Lagay ko lang po yung mic na. Ah, po. Gusto ko lang po kasi magkaroon po si Nanay ng list kasi ano, siyempre iba din po yung meron pong alam po ni Nanay yung ano, yung mga nagpaabot ng pagmamahal kay Kuya. Tsaka alam po ni Nanay yung kung sino-sino po sila lahat. Ano na, tumutulo na dito sa taas. Oh. Teka.
Babagsak na nga po.
Na.
Nakatukod na lang.
Sa pinto po, ano?
<laughs> Pinto. Pag sinarado yun, laglag. <laughs> Kaya hindi na namin sinasara magdamag eh.
Nako. Oh, kaya kuya, tingnan mo yung ganyan ha.
<laughs> Babagsakan ka dyan.
Dapat galingan mo pa yung ano, kung ginagalingan mo na yung kung ginagawa mo yung 100% mong pag-aaral ngayon, dagdagan mo pa ng isa.
Doblehin. 200%. Wala silang pasok kanina kasi may bagyo daw. Nag-announce yung ano.
Hmm. Ang alam, pagkakaano ko nga po, may exam po ngayon.
Kanselado eh. Hindi po sila nakapasok.
Kaya, ang totoo lang, Nay, nandun na kami kanina pa.
Sa school.
Naghihintay lang po kami ng alas 5.
<laughs> Ay, wala pong pasok.
Oo. Tapos pagkaalam-alam ko, tumutugtog daw siyang gitara, sabi ni nung isa. Kuya, no?
Ano po, kanselado po yung pasok ngayon. Exam nga daw nila sana, sabi niya.
Nay, gusto kong malaman kung nakahanap na po kayo ng, maliban doon sa unang nakita po nating lupa, may bago po kayong nakita?
Meron sana doon, tapos yung sa may papasok din po doon, kaso dulo pang konti.
Kasi sabi ko nun kaTechRam kila nanay, pag-uusapan namin ulit pagkatapos ng birthday para ano po.
Kaso ano daw, hintayin pa daw masangla, ay maibenta yung lote na ano, tapos saka ibebenta rin yung sa tapat ng eskwelahan. Kaya matagal pa rin po yun. Hintayin pa raw yung, may nagsangla daw po kasi doon ng bukid. Ngayon, gusto niya mabenta sa kanya yung sinangla. Tapos, pag nabili na po niya yung sinangla, sa kanya ibebenta po yung lote niya na yun sa may eskwelahan na yun, gawi.
Maliban po doon, wala po kayong ibang tinignan?
Tapos meron naman po doon, kaso matagal pa rin bago mapatayuan. Yung pwedeng installment, yung parang subdivision na gagawain, pero hindi pa po ano, pupunuin pa raw yung slot eh, napaka, sa kulang 40 pa yung slot. Kaya mga eka, kulang 3 years pa bago matayuan ng bahay. Ganun.
Ah, kumbaga pupunuin po muna yung mga ano.
Tagal pa. Slot, parang subdivision po yata yung gagawin.
Subdivision style. Kumbaga siguro inaano nila, Nay, dapat masigurado muna may kukuha. Kasi kung hindi, oh, tapos hindi naman makukuha lahat, eh maano sila.
Laktaw-laktaw nga din. Yun nga po. Andiyan nga po kanina eh, tinatanong kami kung kukuha kami.
Kasi kung
Eh, hindi ko pa ho ako sure kung gusto nila yung ganun kasi matagal, 2 years pa mahigit. Nasa 3 years pa yata ganun bago matayuan ng bahay.
yeah.
Kasi may tanim pang palay, wala pa.
Sa akin, no, walang problema yung ganun. Yung, kumbaga, ang ano ko nga, di ba, pinag-iipunan ko po yung, kung okay lang sana, bahay kubo lang yung gagawin natin. Bukas makalawa, pwede na ho natin i-ano eh.
Kaya nga, oh.
Pero gusto ko sana, yung kahit papaano, yung matibay ho talaga siya. Pero maganda rin na yung ano, yung parang, alam niyo yun, yung ibig sabihin yung na pwede kang magtanim ng ano.
Kaya nga.
Yung medyo oh.
Maluwang po yun. Mga 560 square meter daw yun. Yun sa may amo namin dati, yung may-ari.
Yeah po. Ang ganyan ho kasi na yung mga malalapit sa, kunwari sa school, sa mga ano, mahal talaga siya.
Kaya nga po.
Pero doon sa gusto ni Tita Evangeline na gagawan kayo ng sari-sari store, eh maganda ho siya kasi malapit ho siya sa ano.
Ay, ganyan yung lote. Ito po yung lote eh.
Ah, ganyan po siya.
Doon po, yung,
Padiretsong ganun. Maaliwalas naman kasi.
opo. Yung gusto po ni Tita Evangeline na sari-sari store, okay po siya sa ganyan.
Pwede nga po pagka wari ano na, kung matatayuan na ng bahay lahat yun, pwede nga po yun.
<coughs> Mm.
Kasi nga marami na gano'n.
Yeah. Mm.
Ganyan yata 'to, may ganun. Papuntang gano'n. Ito yung may mga ano na yun. Ah, yung binilang ko yung slot nasa kulang 35, nasa 35 pa ata wala eh.
Mm.
Ganun. Tapos sabi po nung sekretarya, mga nasa 2 taon bago pa maanuhan.
Yung, Anuhan po ng bahay.
Mm.
Yung ano, Nay, di ba may tinignan ho tayo doon sa ano, yung sa harapan, yung nagustuhan ko, yung maluwag.
Dahil
Ano po yun, hindi niyo ba natanong yun?
Ah, sabi po nung kumare ko hindi naman daw binebenta yun.
Mm. Yun sana kasi, kumbaga ho sa ano, hindi ho siya ganun kamahal, pero maganda yung pwesto.
Pero doon din, yun nga po yung naalok nga lang, kaso mahal nga lang yung 1 milyon nga daw yun, 560 square meter.
Mm.
May mga tanim silang mga saging-saging, mga ano, kamote.
No.
Pero maluwang po talaga yung space.
Mm.
Kaso yun lang, mahal.
Mm.
Hindi ko lang alam kung matatawaran mo yung gano'n. Sabi naman, eh di patignan mo, dinala naman eh kang masama yung kung titignan.
Mm. Malapit po siya doon.
Opo, di ba po didiretso ka lang doon, di ba may kantong maliit?
Mm.
Yun lang po. Tapos pangatlong gate lang, yun na yun.
Mm.
Magmula doon sa may kalsada na yun, pangatlong gate lang po, doon.
Mm.
Di ka na makakarating ng dulong pinuntahan natin doon.
Yeah.
Ay maganda nga sana po kung nasa eskwelahan.
Mm.
Kaso, tapat pa ng eskwelahan doon.
Maganda ho talaga yun, Nay. Kasi yung gusto ni...
Kaso malooban nga po yun sa may nilulusungan po natin yun.
Mm.
Papasok ka po sa dulo.
Oh, gusto po ni Ninang Evangeline, eh talagang gusto ko kayong bigyan ng sari-sari store kasi sabi naman po ni Ninang, ni Tita Evangeline, paunang ano ko lang yan, gusto ko dagdag-dagdagan.
Mm.
Yung ano, kasi hindi ko alam magkano Tatay Ram yung ano, yung sari-sari store ang pwedeng maubos, sabi niya ganyan.
Eh, kung gusto niyo po, silipin niyo yung sinasabi ko na yun. Tapos, di pag-iipunan na lang po siguro kung
Mm.
yung malapit lang dyan.
Nga po.
Yung sa may may-ari ng ano.
Yun po yung ano, yung kalahati.
1 milyon nga daw po.
Ah, one, ano.
Mahal talaga siya.
Baka talaga
Yan yung 500 square meter na eh.
560 square meter.
560 square meter.
Maluwang nga rin.
Maluwag po yun pagka ano. Kasi sa yung ibang ano, 100 square meter nga lang po. Or 150.
Ayun, 150 square meter daw. Yung pwedeng hulugan, pwedeng cash, ano.
Mm. Mm.
Pag cash daw, 420.
Mm.
Yung ano na yun, gagawin subdivision nga po na yun.
Mm.
150 square meter lang daw yun. Isang tayuan lang daw ng bahay yun, gano'n.
Yeah.
Kaya 420 daw pag cash sabi po.
Mm. Kuya, may sasabihin ka daw. Sabihin mo na. Ano ka ba? Para ano na? Para tatanggapin ko kahit ano naman.
Pinag-iisip ko po kasi.
Mm. Pero doon sa nangyari, kuya, ang daming lumabas na ano, anomalya.
<chuckles>
Isipin mo na lang, ano yung mga yun? Kung di nangyari yun. Hanggang ngayon may nakatagong hindi magandang nangyayari doon.
Sikreto.
Alam mo yun, kuya.
Kaya po.
Yun na lang isipin mo. At yun yung pinapasalamatan ko. Yung, oh.
Yung pag-alis niya doon. <chuckles>
Pero doon sa nangyari, kuya, talaga, madaming anomalyang, ano. Ako, thankful ako doon. At doon din nakita yung puso mo. Andun pa rin yung ano mo, yung respeto, yung kababaan ng loob mo.
Siyempre, hindi mawawala yung pagtanaw ng utang na loob. Kailangan.
Mm.
Hindi ka na makakarating dyan kung di rin sa inyo ganyan.
Mm. Totoo yun eh. Sabi ko nga, paano ko ba iano yun? Basta, ang binibless ni God yung ano, yung may mababang puso. Gusto nga ni Ninang Precious at saka ni Tita Evangeline kung ano yung napag-usapan namin kasi tulog ka kagabi. Pero yung iba siguro narinig naman po niya nung ano, na ako na po yung magsalita sa inyo, Nay. Kung ako po yung magsasabi sa inyo, Nay,
Opo.
na yung gusto naming mangyari na pero nung pa man alam niyo na, na yung tinatanong kong ganyan, alam niyo na po yun.
Kaya nga.
Gusto ko nga lang talagang si Kuya magsabi na Oh, yun nga po. Siya yung magsabi. Pero kayo na eh. Sa inyo po, kung okay lang po ba sa inyo na si Kuya makabalik po sa amin ulit?
Okay lang po yun. Wala naman pong, para naman sa kanya yung mga sinasabi niyo.
Mm.
Kung sakali man po naman din pumayag, eh, aayusin pa naman po sa school yun.
Nakita ko po yung puso niya. Mm.
Hindi naman karakaraka.
No.
Pag sinabing ganun, aalis na, hindi naman pwede yung ganun sa school.
Mm.
Makikipag-usap pa rin naman sa school.
Mm.
Ganun po.
Ano pagkain natin, Nay?
Ba?
Ano pong pagkain natin?
Nagluluto po yung ano. Ano ba yun?
<laughs> Hindi makasalita.
Kumakain po kayo yun ng ano. Ano ba yun? Dahon ng kamoteng kahoy?
Anong kamoting?
Gagataan?
Ah, yan.
<laughs>
God bless ate. Si parang ano, may lagnat ka ba?
Baka hindi kayo <laughs> kumakain.
Masama yung pakiramdam mo?
May sipon po eh.
Mm.
Sakit daw ulo niya kanina pa.
Mm. Nag-ano nga muna tayo.
Dito, dito, dito. Dito, dito.
Ngayon, hanggat wala pa yung ano.
Sige po. Gana, gana.
Pero ako, sobra akong nagpapasalamat, kuya, sa nangyari. Kasi kung hindi yun nangyari talaga, promise, hindi natin alam ano nangyayari na. Napapahamak na pala si kuya mo, hindi na natin alam. At least nahinto yung ganon. Kasi kung nagtuloy-tuloy na hindi natin alam saan napupunta yung pera ni kuya mo, isipin mo, halos 100,000. Saan napupunta? Buhos biyaya, hindi naman nila alam kung paano ginagawa ni kuya mo, di ba? Paano kung darating yung araw sa sobrang dami nga ng pera niya, hindi niya na alam ang gagawin, gastos doon, ganito, di ba po? Yun na lang, kuya, yung isipin mo, kundi nangyari lahat yun. Promise. And